Bigla na lang siyang lumobo, hirap huminga, ilang minuto lang, bumagsak na ang kambing. Bloat yan, at kung hindi mo alam ang gagawin, pwedeng ikamatay niya. Ang bloat ay tahimik pero nakakamatay. Nangyayari ito kapag sobra ang kain ng kambing sa basang damo o bagong pakain. Sa loob lang ng ilang minuto, puno ng hangin ang tiyan nila, hirap huminga, at tila parang may bara sa loob. Kapag nakita mong lumobo ang tiyan niya, lalo na sa kaliwang bahagi, kumilos agad. Painumin ng mantika, 100 hanggang 150 milliliters. Kahit anong cooking oil. Isunod ang baking soda solution, isang kutsarita sa isang basong tubig. Ay masahi ang tiyan. Ipaglakad. Huwag hayaang humiga. Kung hindi pa rin gumaling, dalhin agad sa veterinaryo. Dahil sa bloat, bawat segundo, mahalaga. Huwag mong hayaang mamatay ang kambing mo dahil lang hindi mo alam ang gagawin. Follow mo ang page na ito, para sa kaalaman, para sa buhay ng alaga mo. Happy goat farming, mga sir!